Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Ivy, twenty-three years old, mula sa probinsya ng Bicol. Kasalukuyang may jowa na ako ngayon, Kuya Poy, na itago na lamang natin sa pangalang Kael. Malaki ang problema na kinakaharap namin ng kasintahan ko. Ang totoo po kasi niyan, buntis ako. Hindi pa rin namin alam ng live-in boyfriend kong si Kael kung papaano kami magsisimula given na parehas kaming walang permanenteng trabaho. Aminado akong malaking dagok ito sa amin sa ngayon. Pero kahit papaano ay nakakaraos pa rin kami sa pagsa-sideline ni Kael sa tulong na rin ng kanyang kuya. Habang ako naman, kahit na nagdadalang, nagdadalang tao nga, ay kinuha ko na rin ang pagbabantay naman sa isang milk tea shop. Actually, Kuya Poy, labis naming pinagsisihan ni Kael ang nagawa namin na maagang pagbubuntis. Nang dahil sa kawalan ng sapat na edukasyon ay umabot nga kami sa puntong kinalalagyan namin ngayon. Kaya nga kahit anong trabaho o mapagkakakitaan ay sinusunggaban talaga namin. Akala ko hanggang financial problem na lamang ang, sulir- ang suliraning susuungin namin ni Kael. Pero mali pala ako. Dahil doon ko lang din nadiskubre na sobra palang seloso sa mga katrabaho ko sa milk tea shop ang boyfriend kong si Kael. Mantakin mo ba naman, Kuya Poy, kahit nabuntis na nga ako ay hindi pa rin kumpiyansa si Kael at akala niya ay gagawa pa ako ng kalokohan. To be honest, wala nga akong history ng panloloko sa kanya sa tagal ng pagsasama naming dalawa. Pero pakiramdam ko ay higit pa roon ang turing niya sa akin. Sa tindi ng selos ng live-in boyfriend ko ay nagagawa niya akong sabunutan at sigaw-sigawan. Kahit na nasaktan ako at halos yurakan na ang pagkatao ko, ni minsan ay hindi sumagi sa isipan ko na hiwalayan siya. Alam kong totoo ang nararamdaman kong pagmamahal para kay Kael, kaya hinahayaan ko na lamang at pinalalampas sa mga ito. Yung tipong kahit na masakit, physical man o emosyonal, ay patuloy ko na lamang na tinatanggap at sinasalag. Mayroon pa ngang pagkakataon na nang dahil sa trabaho ay nagawa niya talaga akong sampalin. Pero tama naman ang dahilan ko sa kanya. Nagawa ko kasi mag-overtime sa shop para mapagtuunan ng pansin ang mga kailangang trabaho sa negosyo.
Akala ko makakayanan ko pa ang pangyayaring yon, Kuya Poy. Pero katulad ng iba, totoo nga na may limitasyon din tayong lahat. Nagawa kong mag-alsa balutan after mangyari ang insidenteng yon. Umuwi ako sa amin, sa bahay ng aking mga magulang, at simula noon ay hindi na ako nakontak pa o sumubok na kumontak sa kahit kaninong taong konektado kay Kael. Siguro dahil sa tindi ng traumang yon kaya umabot sa punto na ganun na nga ang pinili kong desisyon, ang iwanan na lamang siya. Sa awa ng Diyos, Kuya Poy, maayos at malusog kong nailuwal ang bata sa sinapupunan ko. Laking pasasalamat ko dahil after ng very traumatic experience na yon, ay masasabi kong nalagay na rin sa mas tahimik ang buhay ko. Pero kahit tuluyan na akong nakabangon, ay hinding-hindi ko makakalimutan ang inabot kong sa nooy lalaking minahal ko ng totoo at todo-todo na si Kael. Malabo man pero gusto ko lang din sabihin sa inyo kung bakit ko naisipang sumulat sa programang H two H. Ito ay para magbigay paalaala sa mga kababaihang umiibig ng bulag sa kanilang mga boyfriend, asawa o kinakasama. Nawa ay huwag nating hayaang tumanggap lang tayo ng pang-aalipusta, pananakit, pambabastos at kawalan ng respeto sa atin ng mga lalaking papasok sa ating buhay. Umaasa ako, Kuya Poy, na sana ay mabigyan niyo ito ng pagkakataong mapili at mabasa sa inyong programang Heart to Heart para kapulutan ng aral ng mga kapwa ko kababaihan. Maraming maraming salamat. Lubos na gumagalang, Ivy.
Especially for you.
Si Ivy kasama ang kanyang uh, live-in uh, partner na si Kael. Mm-hmm. Ayan, na kung saan ay nagbago nga ng husto itong si uh, Kael, naging mapanakit. Mm, nandahil siguro sa pressure na rin, sa frustrations, ano. Ayan, pero aminado nga dito si uh, Ivy na kulang sila sa edukasyon kung bakit naging maaga ang kanilang uh, pagbubuntis. Mm-hmm. Ayan, pinagsisisihan yung pangyayari pero hindi naman pinagsisisihan ang kanyang pagbubuntis. Inilaban naman. Ayan, pero uh, ano ba masasabi natin dito sa kwentong ito? Uh, alam nyo, Para sa akin, merong mga kwento na pwede tayong magkomento, tulungan natin yung uh, letter sender. Pero meron din mga kwento na katulad nitong uh, ipinadala sa atin ni Ivy. Ayan, para tayo ay uh, bigyan ng awareness, lalong-lalo na nga ano, yung grupo ng mga tao na napapaloob at nakaka-relate ng gusto dito sa kanyang karanasan uh, sa kamay ng kanyang uh, mapang-abusong live-in partner. Ayan, lalo na dito sa sinabi niya sa huli, wala naman siya sa ating tinatanong. Ayan, pero, di ba, let this serve as a reminder. O, sabi niya, oh, nawa, sana wag nang hayaang tumanggap lang tayo ng pang-aalipusta, pananakit, pambabastos at kawalan ng respeto sa atin ng mga lalaking papasok sa ating buhay. 'Di ba? That's the lesson there. That's the wisdom dito sa story ang ipinadala nga sa atin nitong si uh, Ivy. Dahil sa naranasan niya, ayaw niya na na maranasan ng iba pa yung ganitong uh, mga pinagdaanan niya. Pero nakita niyo naman ha, sa, lalo na sa mga kababaihan, o, bago ho uh, magsusuko ng uh, <laughs> ng bataan, o, bago niyo ibigay ang uh, inuungot, o, ang hinihiling ng inyong uh, mga partner, dapat naman ay uh, sigurado kayo. Mm-hmm. Uh, doon sa partner ninyo na hindi siya magiging mapanakit, hindi magbabago hanggat maaari yung ugali niya. Well, of course, talagang given na yan. Magba- merong mga pagbabago sa mga pag-uugali natin, pero wag naman yung ganito na extreme na napagbubuhatan ka na ng uh, kamay. At uh, dahil nga ho, hindi naman natin mapipili talaga ng uh, perpektong-perpekto, ano, ng sukat na sukat. Oh, to the last uh, centimeter, to the last millimeter ang uh, ugali ng isang tao. Darating at darating talaga yung punto na magkakasira kayo. Eh kapag ka ho kayo napagbubuhatan na ng kamay, eh mag-isip-isip na nga ho kayo. O, tapos uh, ang uh, gagawin lang naman ng iba, ay sorry na ha, sorry na, sampal kita kanina. Sorry na nasapak kita kanina. O, tinisod kita kanina, binatukan kita kanina. Ay naku, hindi na ho pwedeng sorry yun. Tapos, ano, kada magagalit na lang yung uh, partner mo, papayag ka, nasasaktan ka ng pisikal. At hindi lang yung pamimisikal. Uh, okay lang yun eh, yung pasa, yung uh, magasgasan ka ng uh, konti. Marami ang nagsasabi no, na mas okay pa yun kasi nakikita mo nag-heal. Pero yung, uh, yung uh, emotional damage, yan, yung emotional pain na naidudulot nung uh, ganitong klase, kahit nga yung iba hindi nga pinagbubuhatan ng kamay, pero napakabibigat naman ng mga salita na binibitiwan. 'Di ba, na halos hindi mo na malunok, uh, hindi mo na, um, hindi mo, ano tawag mo rito, hindi mo ni sa hinagap. <laughs> <laughs> Oo, ay uh, dadanasin yung ganong klase ng pagmumura kapag ka nagagalit yung partner mo. That's the time na kailangan umalis ka na sa ganyang klase ng uh, relationship. O dahil ikaw rin yan eh. O that's not a relationship anymore. O abuse yan. O ab- pag-abuso na yan. Hindi ka na nire-respeto. Sasabihin mahal ka. Yes, mahal ka, pero nire-respeto ka ba? Uh, alam nyo, minsan hindi naman puro pagmamahal lang ang uh, sagot sa lahat eh. Oh, mahal ka nga, pero nire-respeto ka pa ba bilang tao, bilang babae, or bilang lalaki, bilang partner? Di ba yun na lang eh, bilang tao na lang. Oh, bilang tao na lang, kay babae ka, kay lalaki, o bilang tao, nire-respeto ka pa? Sabi, mahal ka? Eh, teka lang. Oo, kapag ka hindi mo na nararamdaman mo, uh, nararamdaman yon, that's the time when you uh, have to, ano na, no? Get out sa ganyang klase ng uh, relationship.